Yan, tingnan nyo mga master, panoorin nyo. Yan. Grabe yung electric fan, oh. So, talagang lumakas pa yung apoy niya mga master. Ayan. So, dapat maging aware kayo nito mga master, oh. Yan. Maaaring lumala ang o lumaki yung apoy.
Mabilis na kumalat ang apoy sa magkakadikit na paupahang bahay sa Barangay E.
Yan.
Rodriguez, Quezon City pasado alas 3 na madaling araw.
Kaya ito lang nasalba namin na gamit, no?
At kumalat pa sa mga kapitbahay.
Natupok ang 26 na bahay. Isa sa tinitinang sanhi ng apoy ng BFP ay problema sa kuryente.
Doon nagsimula doon sa loob ng kwarto nung nadinig nila yung kasamahan niya na si Mike Pitana na naamoy niya na merong parang nasusunog na kuryente. Bago sila umalis, kailangan nilang bunutin po, i-unplug po nila.
Yan.
Sigurado nila lahat naka-unplug.
So ganyan mangyayari mga master, no? Lalo na sa lugar na laging brown out. Halimbawa, tulad ngayon na pasukan, nag-alisan na yung mga tao sa loob ng bahay, nalimutan i-off yung breaker, nalimutan bunutin yung mga appliances na nakasaksak tulad nitong electric fan. So para maging safety mga master, no? Yan, tulad nitong ginawa ko, RCBO na yung ginawa kong main na napaka-sensitive nito mga master. May video ako dyan, ilalagay ko lang yung link sa comment section. So napaka-sensitive nito mga master, mabibili lang to online sa Shopee. Yan, ilalagay ko lang din yung link sa comment section. So para doble safety talaga yung ginawa ko mga master, no? Tulad nitong outlet ko, yan, GFCI protected siya. Halimbawa may na-detect na problema itong GFCI, short circuit, o minsan yung mga anak natin pag nagsaksak nasasagi yung dulo na plug, so may ground fault siya, nadidetect ng GFCI. Yan, tingnan nyo mga master, pag i-trip off ko to siya, ay i-off ko pala, yan, yan, namatay yung electric fan. So dito lang siya nakasaksak sa kabilang outlet. GFCI protected siya. Yan. Ganyan ka safety mga master, no? Na kaya niyang i-detect agad yung magiging problema na hindi na lalala pa. So yan mga master, may video din ako niya. Ilalagay ko lang din sa comment section yung link nitong video ko mga master about sa GFCI. So share lang ang video na to mga master para marami tayong matulungan, at siyempre yung pinagpaguran natin na o pinaghirapan natin na maipundar na bahay maging safety rin. So maraming salamat mga master.